Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay November 1, All Saints Day. Yun nga guys, umuulan-ulan. Medyo hindi ganun kaganda po ang ating benta sa ngayon kasi umuulan-ulan. Pero di naman tayo mazi-zero. <laughs> So ngayon guys, i-share ko sa inyo ang aking kita sa gcash sa buwan ng October. So ayan. So magkano nga ba ang aking kita sa October ng gcash? So di ba guys, yung na vlog ko nung nakaraan buwan ng September, ang kita ko sa gcash noon ay nasa 8,340. So ngayon naman guys, isa-isahin natin from October 1 hanggang October 31. So ayan, pakita ko sa inyo guys. Yun guys, ito nga yung ating kita ng September sa gcash. Ang kinita natin ay nasa 8,340. So sa October 1 guys, this month, 2023, ang kita po natin ay 240. October 2, ang kita natin ay 140. October 3, nasa 255. October 4, nasa 489. So medyo okay ang kita natin ng October 4. October 5, ang kita natin ay nasa 445. Okay din. October 6, ayan, October 6, kita natin ay 142. Medyo bumaba. October 7, ang kita natin ay nasa 421. O, medyo okay. October 8, ang kita natin guys ay nasa 525. So ito po yung aking kita na medyo malaki. October 8, nasa 525. October 9, nasa 115. October 10, nasa 240. October 11, nasa 412. October 12, ang kita natin ay nasa 277. October 13, 298. October 14, 352. October 15, 233. October 16, 148. October 17, 192. October 18, 297. October 19, 297. October 20, nasa 189. October 21, nasa 470. Medyo okay din natin kita ng October 21. So, October 22, nasa 237. October 23, nasa 448. O, diba? Ang galing, ang ganda din ng kita natin. October 24, nasa 187. October 25, nasa 387.
October 26, wait lang guys ha. Yan, balik tayo. So, October 26, nasa 330. October 27, nasa 214. October 28, nasa 139. October 29, nasa 138. October 30, nasa 272. October 31, nasa 358. So, total kita natin guys ay nasa 8,887 sa buwan ng October. So, konti lang ang difference kasi nasa 8,340 ang kita ko ng September. Tama ba? 8,340. So, actually guys, ito, kung mapapansin nyo, may mga butal na siya, like ganyan, 139, 138, 158. Kasi, meron akong mga, yung sa load ko, like, may load na 10 pesos, may patong na 2. So, yun, nilalagay ko na dito lahat guys ng aking mga load, basta lahat ng aking transaction sa gcash. At saka yun sa mga bills na minsan kasi guys, ang gamit ko talaga is Maya Business. So, pag ang Maya Business ko ay medyo, may problema, may maintenance, ang ginagamit ko ang gcash. So, yun guys, maganda talaga pag ang tindahan ay may gcash kasi malaking tulong, malaking bagay, pandagdag talaga pambili natin ng ating mga paninda. Kasi actually, yung gcash naman, hindi lang siya cash in, cash out ang pwede nating gawin. Yung mga transaction, pwede tayo mag-bills payment, pwede din mga load, kasi all network, pwede tayo mag-load doon. So talagang ang ginagamit ko lang talaga siya pag hindi okay yung aking Maya. Tapos, ayun. Pero pag cash in, cash out, gcash, doon talaga lahat, guys. Tapos, yung sa gcash ko naman, guys, kita ko sa gcash, tsaka yung benta ko dito sa tindahan sa buwan, like nito, October, tinatabi po namin yun, guys. Nilalagay po namin doon sa aming bank account ng aking asawa kasi meron kaming, tawag dito, joint account. So, doon lahat. So, lahat ng mga kinuha namin dito, guys, bigas, kumukuha kami bigas, mga ulam, yung mga baon-baon ng anak namin, lahat ng kinukuha nililista, tapos doon binabayaran pag sahod na naman ng asawa ko. Tapos yung sa kuryente naman namin guys, doon ko naman siya kinukuha sa yelo. Benta sa yelo at saka benta sa load sa Maya. So hindi namin yun sinasama dito kasi yun po yung pambayad namin ng kuryente. Like yung kulang po yung pambayad namin ng kuryente, doon naman namin kinukuha sa sahod ng aking asawa. So, yun. So, basta ang lahat ng kita namin dito sa tindahan saka sa gcash, diretso yan guys sa bank account namin. So, maganda talaga guys, may ano, tawag dito, may gcash. Ngayon na, ang ganda ng binigay na opportunity, di ba? Ang ganda talaga ng para sa mga tindahan. Ang laking tulong talaga.
Talagang once in ano lang talaga to. Kaya dapat talaga yung mga may tindahan, sayang naman, 'di ba, na nagtitindahan tayo wala tayong gcash. Pero kung siguro ano, yung maganda na pag-ipunan, talaga yun talaga ang ano, pag-ipunan natin na magkaroon tayo ng gcash kasi dagdag kita. O tingnan nyo, 'di ba? Kung kita ko lang ng September is nasa 8,000 mahigit na 8,340. Tapos ngayon naman ay nung last month 8,340. Tapos this month is 8,887. So, di ba, naka 18, ayan oh, naka 18, I mean, naka 17,227 na tayo sa dalawang buwan lang. O, di ba? <laughs> Saan ka pa? Kaya ang ganda-ganda talaga ng gcash. Minsan naman guys, talagang may time talaga na matumal ang gcash. May time din na talagang bongga. May nagpapaload, ay na may nagpapa-GCash ng malaki, may nagka-cash out ng malaki, may nagka-cash in ng malaki. So talagang ang laking bagay, ang laking tulong talaga. Talagang maganda. Magandang kitaan sa gcash. So ngayon na may opportunity yung gcash, why not, 'di ba? Kung may budget naman, gawan natin ng paraan kasi sayang, like kung yung ang tindahan naman natin, ay I mean yung ibang lugar or ibang tindahan nakatabi natin eh walang gcash, tayo na mag-GCash tayo kasi sayang. Or yung kung may mga gcash na sa tabi-tabi natin, kung hindi naman ganoon kadami, 'di ba? Makipantay tayo sa rate nila para at least meron pa ding mag-GCash sa atin. So, ma-share ko lang guys dun sa GCash ko din na video, may nag-comment doon, kasari din natin nagtitindahan sila. So, 'di ba, ang lakas din ng gcash niya. Nasa ano daw sa isang buwan nakaka 25,000 sila. So, 'di ba? Grabe naman. <laughs> Ang grabe, ang laki ng, 'di ba, ang laki ng kinikita nila sa gcash, 25,000 a month. Tapos sabi pa nga niya ay minsan on and off sila. So, 'di ba? Saan ka pa 25,000, parang kahit magsara ka na lang. <laughs> Joke lang. Kahit sayang naman yung benta, 'di ba? Pero grabe, 25,000, saan ka pa? Saan ka makakahanap niya ng 25,000 sa gcash lang yan? Eh, tapos may ano pa siya, yung mga grocery niya. So, 'di ba? Tapos load, o magkano ang kikita, magkano siguro kinikita niyan sa isang buwan, sa sobrang laki. So, blessed siya dahil madaming mga customer. So, sana ganun din tayo, 'di ba? Umabot ng ganun kalaki ang gcash. So, bonggang-bongga. <laughs> Buhay na buhay na tayo doon. Gcash pa lang buhay na. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!